What up, what up mga kalapatids? Ito nga pala yung update natin kay Leo. Bali, nag-clock pala siya mga kalapatids ng Candon, Ilocos kahapon sa PRC second lap derby mga kalapatids. Ang speed niya is 1,086. Medyo bumilis siya kumpara dun sa first lap niya kasi 1,006 yung first lap ni Leo. Baka sakali dito ibibigay niya na sa atin ang super set winner. Ayan, bali nilinis ko na nga yung mga poop tray nila mga kalapatids para mamonitor natin yung kanyang evac. <laughs> Siyempre kailangan yan kasi sasakay na naman natin sa Friday, kailangan maayos natin yung kanyang kalusugan mga kalapatids. Bali ito pala talaga ang pakay natin ngayong video na to. Bali, hiwalay ko na nga yung anak ni Boss Chai at ni Doming Su kasi nga yumayayat si Boss Chai. <laughs> Kaya inayos ko na nga itong kanyang paglalagyan at i-handfeed nga natin siya mga kalapatids. At sana naman ay maayos siyang lumaki sa ating kamay. <laughs> Siyempre sumipag na ako dito kaya lilinisin ko na yung ating mga poop tray ng ating mga breeder. Ayan, linis na linis na yan mga kalapatids. 99.9% kill the germs. <laughs> Siyempre, bago natin siya ilagay doon sa kanyang kaharian, eh, isisingsingin muna natin siya ng PPCP NDR 2026 para next year mga kalapatids. Sana umabot pa siya at hindi siya bata doon sa laban na yun. Pero titignan natin kung pwede ba siyang ilaban kasi nga mahahandfeed siya. Baka siyempre alam nyo naman, <laughs> mahirap mag-handfeed tapos ilalaban natin. Pero we are try our very very best mga kalapatids para mapalaki natin ng malusog itong ating alaga. Wala pa siyang pangalan pero malapit na, bibigyan natin. Kaso hindi pa natin alam ang kanyang gender. Bali nilagay ko nga yung kanyang kaharian dito sa tabi ng mga kukuting mga kalapatids. At pinasok ko na nga itong paso. Kala ko hindi kasya, buti na lang pinagbigyan tayo ng panahon. Sakto-sakto. <laughs> Kung nakikita nyo mga kalapatids, eh puno pa yung kanyang butchi. Kasi nga bago ko siya inalis ay hinintay ko munang pakainin siya ng kanyang mga parents. <laughs> Tapos ayan na nga mga kalapatids, kailangan meron safety first ang kanyang kaharian. Kung hindi, baka pasukin siya ng mga predator na kumakain ng mga Kalapichi Warriors. At sana mga kalapatids ay mapalaki natin siyang malusog at matalinong kalapate para pambawi natin next year. Abangan nyo pa sa mga susunod na video kung ano pa ang gagawin natin sa kanya, kung paano natin siya handfeed, ano yung papakain natin sa kanya mga kalapatids. So hanggang dito na muna. Paalam!